Hello guys, kumusta po kayong lahat? May tips na naman po tayo, sana magustuhan ninyo ito. Naghandog si Noe. Gumawa si Noe ng altar para sa Panginoon. Pagkatapos, kumuha siya ng isa sa bawat uri ng hayop na malinis pati rin sa bawat uri ng mga ibon na malinis, at sinunog niya ito sa altar bilang handog sa Panginoon. Nang naamoy ng Panginoon ang mabangong samyo nito, sinabi niya sa kanyang sarili, hindi ko na muling susumpain ang lupa dahil sa ginawa ng tao, kahit alam kong makasalanan ang tao mula nang bata pa siya. Hindi ko na talaga muling lilipulin ang lahat ng nabubuhay katulad ng aking ginawa noon. Habang nagpapatuloy ang mundo, may panahon ng pagtatanim at pag-ani. May taglamig at may tag-init, may tag-ulan at may tag-araw, at may araw at may gabi. Genesis Kapitulo eight versikulo twenty hanggang twenty-two. Guys, kung nagustuhan po ninyo, padalaw po ang aking Celso Llorente channel YouTube. Like, share na din at mag-subscribe, papindot ma din ang button bell. Thanks guys.